Ayan, so magandang araw mga kaibigan, mga katungkod. Ayan, so ito nga pala yung time na na-interview ako ng isang TV station. Ayan. So, by the way, na-recover ko lang, naisipan ko lang i-recover yung video dahil bumili ako ng DVD and CD writer. Ayan. So, ito yung DVD CD writer ko. So, bakit nga ba ako bumili ng DVD or CD writer? Dahil nung ako ay nag-aaral, ayan, so lahat ng mga files ko ay nakasave sa CD. Ayan, so hindi ko siya mabasa. Ito yung mga games, ito yung mga softwares, ayan, mga photos, videos, ayan. So, syempre, ito yung aking research na ginawa. Yan. And then, syempre, ito yung SPSS, yung mga softwares. Yan. Kung saan ako nagpaka dalubhasa kuno. Ayan, sa aking pag-aaral. Ayan. So, hindi po ako matanda guys ha. Ano lang ako. <laughs> Tawag dito, masinop lang ako nung ako ay nag-aaral sa nung college. Kasi lahat ng dokumento, lahat ng mga softwares, ayan, ay nakasave sa CD. Kasi, syempre, ano rin yan, tawag dito, for future reference. Ayan, kung medyo limot na yung skills, limot na yung pinag-aralan, syempre, kailangan ng mag-refresher. So, balik-balikan lang natin. Meron pa pala ako ditong software guys, yung eViews. Yan.
Kinumbulsyon, na-comatose ng 5 araw.
So, ayan guys, yung video na yan na napapanood ninyo is yan yung time na na-interview ako.
Pagkagising, natulala ako.
That's the how PWD is trying to survive doon sa mga kinakaharap naming mga pagsubok, ayan, mga discrimination.
Sino ang hindi makakaalala sa bayaning Apolinario Mabini na kilala bilang dakilang guro o dakilang parating?
So, ito nga pala yung software namin na ginagamit for when we conduct survey.
Si Mabini ay hindi nagpapili ng kapansanan upang makapaglingkod sa bayan bilang utak ng gobyerno.
Ayan, eViews. Ayan. So, ito po.
Sa kasalukuyang panahon, patuloy pa rin na makikita ang mga katangian at katatagan ng dakilang guro sa mga makabagong Apolinario Mabini.
Ayan. So, panoorin niyo po mamaya yung interview sa akin ng GMA, CNN, at ng iba pang TV station.
Ngunit isang malaking hamon para sa mga taong may kapansanan ang pagkakaroon.